Ito, saka na lang habulin to. Oh. Ay, tiga lang, tiga lang.
Putang ina guys. Tingnan nyo naman, napakadilim. Ha? Anong oras na? Oh. Dito ako naglalakad ngayon. Tangina. Galing ako trabaho. Nag-OT ako. Ngayon umalis ako doon mga 7. Ngayon nandito ako sa Pahon. Papuntang Pantok. Sa Mahabang Parang. Tingnan nyo. Pakadilim. Oh. Wala makita. Makikita mo lang yung ilaw ng sasakyan.
Pwede na!
Mabuti nga may mga dumadaan na sasakyan. Kung wala, napakadilim. Ah! Par. Grabe. Oh. Paahon na to, paahon. Oh. Napakadilim. Mabuti may mga sasakyan pa. Ah. Ayan. Kita nyo. Grabe. Dito pa lang ako sa kalahati pa lang. Oh. Wala akong ilaw guys, wala. Mabuti may mga dumadaan na mga motor, mga sasakyan. Oh. Ha? Ay. Kahit langit, madilim. Oh. Ha?
Wala na, dilim na naman. Maliwanag lang guys pag ano, pag may mga sasakyan na dumaan. Hindi nyo ako nakikita. <laughs> Hindi nyo makita yung mukha ko. Makikita nyo lang pag may sasakyan na dumaan. Kasalubong. Oh, ayan na naman. Medyo may kalayuan din. May kalayuan din yung lalakarin ko. Yun, nakarating na ako dito sa may ilaw. Yung pa-housing ba to? Ah. Yan na. Oh. Ah. Ito, umpisa na naman tayo rito. Wala palang kaya ano to dito. Wala palang street light to. Kaya na ako dumaan dito na gabi. Oh. Ayan yung pabahay. Yan lang ang may ilaw. Pagdating dito, wala na naman. Ayun. Medyo may kalayuan pa guys, lalakarin ko. Paahon pa rin to. Siguro mahigit ano, mga isang kilometro ang paahon niya. Ang aakyatin ko.
Di totoo yan.
Yan, mga ilaw lang ng sasakyan ang nag-ano sa akin na maliwanag sa daanan. Yan lang. Oh, nagkakailaw lang pagaling dito sa likuran. Oh, kita nyo, napakadilim. Oh, ako lang mag-isa naglalakad. Eh, sabi nila, ano raw to? Delikado daw tong lugar dito. Ay wala eh, kailangan umuwi. Salamat may sasakyan. Maliwanag yung daanan ko. Pagdating ko dyan sa quarry, talagang madilim dyan.
Ilaw. Ayan o. Mga ilaw sa baba. Ayan. Sa baba yan. Nandito ako sa taas. Napakadilim talaga. Oh, makikita niyo yung mga ilaw sa baba, parang bituin. Okay guys, dito. Mabuti rito may ilaw. Ito, nakabike na ako. Sinakyan ko na siya kasi ano na siya, medyo patag na. Hindi na siya paahon.
Sana all.
Yan. Sinakyan ko na. Tsaka mailaw na dito. Ganda na magbiyahe. Doon lang madilim sa baba. Dito kahit papaano mailaw, makikita yung daanan. Yan, may ano siya, street light siya. Nakakatakot lang doon sa baba kasi sobrang dilim at saka ang liblib, puro puno. Tsaka wala pang ilaw. Paahon na naman siya ng konti. Ah! Okay, mga sasakyan sa likuran ko. Ah. Oh, bike tayo. Oh. Medyo paahon na. Oh, mailaw na siya. Por, grabe ang pawis ko. Por ako pawis. Oh. Ayan na guys. Lakad na naman tayo. Oh, tulak muna. Kita niyo yan. Puro damo. Oh. Oh, yan. Sa kabila.
Medyo konti lang naman ang paahon dito. Pagdating doon sa dulo, okay na. Masasakyan ko naman siya. Kaya ngayon tulak lang muna. Oh, yan. Tulak lang muna. Foreman, shout out sa'yo, Foreman. <laughs> Pina-OT mo ako. <laughs> Shout out kay Foreman Oliver. Ha? Ha? Dilim na naman siya. Dilim naman sa dulo, may ilaw. Sa ngayon guys, bike lang muna tayo. Bike lang muna. Wala pa tayong pangkuha ng motor. Mag-iipon pa tayo. Kaya tiyaga muna tayo rito sa bike. Buti nga, pinahiram ako ng bike ng tito ko. Shoutout nga pala sa tito ko. Larry Formento. Shoutout nga pala. Salamat sa bike, pinahiram niya ako. Okay guys, andito na ako. Malapit na ako sa bahay. Oras natin guys, pasado, alas 8. Kaya guys, dito ko na tatapusin ang video ko. Marami.